Na ano doon, oh, view ko.
Basta, perfecto.
Perfect dog. Ay, hala, ang ganda ng dog. Kasexy ng dog. Wala akong nakita. Wala akong nakita ng tangerine. Nasaan ang tangerine na sinasabi nila? Yan. Baba pa kami. Hmm. Dito ako umakyat.
Ako ba dito? Parang hindi ako ng pinita.
<laughs> Kung <laughs> oh, nakita mo, maniniwala ka na sa akin na trail nga itong dadaanan natin. Hong Kong Trail. Oh, ikot-ikot tayo dyan, oh. Hanggang makaabot tayo sa baba. Eh kung gustuhin mo didiretso tayo doon, eh di sa highway, agoy, kapagod na. Layo na nun. Naligaw na nga. And then, maligaw pa. Oh, yan na yung highway na nilalakaran natin, oh. Kasi naligaw tayo. Ganda ng roots ng kahoy, oh. Roots, roots, roots.
Nanginginig ang sa akin pag ganitong mag-ano ako ng ganito.
Why?
Natatakot ako.
Ay, sus.
Baka mahulog.
Ay, sus. Yan. Oh, malapit na tayo doon sa Ferris wheel, oh. Kaya ilang beses ka lang sumakay doon?
Hindi pa ako sumakay dyan.
Ay?
Baka mahilo ako.
Hindi yan. Hindi nakakahilo. Kasi hindi yan siya yung Ferris wheel na paspas ang ikot. Viewing lang yan siya. Upo ka dyan. Dahan-dahan na yan sa ganun.
Kahit na.
Di. Di nga yan nakakatakot kasi hindi yan umiikot ng ano, na akala mo lang umiikot yan. Hindi. Ano ang ikot niya, ganun lang. Magbo-view ka garod. Yan. Ay, aray ko. Sa daming punong kahoy dito, pinili pa ng ibon doon sa atin. Oh, tapos ito, oh, keep clear. Oh. Oh, di ba? And then, oh, slope registration number. Oh. You don't have to worry kasi backdoor ito ng isang magandang bahay siguro. Iwan saan ang harap nito. Apply kaya tayo ng pag-iinday.
Ay! Na.
Ting tong! Yan, sabi nila, ano yon? Apply sana kami katulong, wala kaming trabaho. Pwede ba kaming matanggap dalawa?
Hmm.
Saan kayo nanggaling? Hindi namin alam. Naligaw kami. Hindi na kami makakauwi. Ang ganda ng ferns, di ba? Grabe si Lord magpatubo ng halaman, oy. Very amazing.
Oh. O ngayon, Inday, anong masabi mo? Nandito na tayo sa baba.
Baba na tayo?
Oo, oh, okay na tayo. Tatakot ka pa din.
Takot ako. Tingnan mo ang kamay ko, oh. Malamig. Oh.
Lo, bakit?
Natat- yung pati pulso ko.
Ay, maganda talaga i-everyday mo walking mo para magsilabasan ang mga toxin ng katawan mo.
<laughs>
Ako, di ba hindi?
Oo.
Mm.
Hindi. Mainit ka.
Oh. Toxin ng katawan mo yan. Kaya dapat mo yan ipapawis everyday. Everyday walking ka. Mag-everyday walking ang dalawa. On vacation yung amo namin, kaya kami nagwo-walking. Kasi mahirap na ang manigas yung aming mga ano, ang aming mga veins.
Ito yung sa gilid nila Ate Florence eh.
Oh, yes.
Ha?
Hindi sa may gilid, sa may ano, doon sa may lab, ano, uh, daanan ng tram.
Oo.
Mm. And then paakyat na tayo sa path, ano yan, Treganter Path. Lusot na tayo doon. Oh, nandito na kami. Ang liit lang talaga ng dadaanan namin, oh. And then, ano dito? Wait. May tubig lang siguro yan pag umuulan. Diyan ako pumunta.
Eh, naano-ano tayo eh.
Nadid, yun, nadid-in ako doon, naka-up. Hmm. Tapos, bumalik ako, dito ako umakyat. Oh, yun yung ano, oh, aba, yung ganyan, oh, doon tayo lusot. Diba? Nandito na kami. Pababa ng pababa. Ay sabi ko, kung hindi natin natunton kanina, bukas dito tayo paakyat. Mas delikado pag early morning dito. Yan, nasa baba na kami.
Mahulugan ka ng ahas dito.
Hmm. Mas isang pumunta ako dito ng, naglakad ako dito ng alas singko pa lang, eh di may kadiliman pa talaga. Takot ako eh. Hmm. Aso, ihi ng aso. Doon ako pumunta, nag-dead end ako. Dahil akala ko doon yung way kasi di mas malaki doon eh. Punta pala yun sa bahay. Hmm. Oh, ikot sila dito. Alam nila talaga yung daan. Uh, tao eh. Hmm. Di ko nakita yan, oh. Di ba? Oh, Victoria Peak Central. Ayan siya. Eh, hindi ko napansin yun. Doon ako pumunta. Eh, dead end sa bahay pala na yan.
Ayan, nakarating din kami sa baba. Morning. Daan muna sila dyan para mag ano. Hayop, baka mamaya namin nakaapak na doon tapos naapakan na natin habang naglalakad yung iba. Ay, ay, ay. O na, nasa highway na tayo. Yeah, thank you Lord. Hindi kami nahulugan ng ahas. Ang the most worried ng isa. <laughs> Ayan. O, di ba? Nasa tram, oh. Morning. Ayan, oh. Daanan ng tram. Ano kaya? Pwede kayang dumaan dyan sa tram? Morning. Ano? Pwede kaya maglakad dyan? Baka hindi, no? Parang nakaano, oh.
Diyan na tayo dadaan, oh. Sa to.
Sa to, oh.
Oh, iikot na tayo. Mayroon. Saan bang malapit?
Dito na.
Dito na?
Oh. Diretso na tayo. With